Alam nyo, nahiwalay ang Dinalupihan sa unang distrito. Aminin ko, masakit po eh. Masakit. Diba? Parang meron kang anak o kapamilya na napunta sa ibang bansa. Tama? Pero ang mahalaga, malayo man, malapit din dahil nasa puso po. Di ba yun ang mahalaga? Nahiwalay man kayo, kapamilya pa rin pa, po kayo. Kasi ganun ho yung itinanim sa amin, sa aming isipan ni, ni Mami, na nanay ng KABAKA, na sa paglilingkod, kailangan tao sa puso, walang pinipili, basta may tao na kailangan, kailangan tulungan. Nung pagpasok ko today, at yung nakita ko kahapon, talagang naantig po damdamin ko. Kasi iba eh, yung parang, parang nalayo kayo, tapos eto tayo, parang hindi kayo nakakalimot. Kaya hindi po namin kayo makakalimutan eh. Hindi po namin kayo makakalimutan. Iba ho yung higpit at init ng yakap ng mga taga-Dinalupihan. Parang naantig damdamin ko, parang may, may konting panghihinayang. Kasi alam nyo, hindi na itatanong, nung tumala, tumalaban po si Daddy noon, nung uh, para congressman, ang inassign niya po sa akin, Dinalupihan. Kaya itong Dinalupihan, nilibot ko po ito eh. Kaya ang dami ko pong kakilala sa Dinalupihan. Meron hong pitak sa puso ko talaga yung mga taga-Dinalupihan. And lalo na, lalo na kung KABAKA po kayo. Kaya naman po, malayo man ako, bukas po ang pintuan namin para sa inyo. You know, tutulong po kami sa inyo dahil ho, ang KABAKA po ay kapamilya at KABAKA po ay forever.